At balikan natin si Dante Perello, kaugnay pa rin ang isinasagawang demolisyon dyan sa BIR Road, Quezon City. Dante?
Yes, Lala, wala na nga nagawa itong mga residente dito sa gilid ng BIR Road nang tuluyang mapasok ng demolition team ang kanilang mga tirahan. Lala, sinubukan pang harangan ng mga residente ng barikadang kahoy at gulong na goma ang daraanan ng demolition team pero hindi rin ito umubra sa laki ng puwersa ng mga otoridad. Bukod kasi sa nakakalat ng mga pulis, may mga tauhan rin dito ang BJMP at truck ng bumbero. Naagaw ng mga otoridad ang iniharang nilang barikada pero di rin agad basta sumuko ang mga residente. Nag-human barricade para pigilan ang paglapit ng demolition team. Nang tuluyan silang makalapit, Lala, wala na nga nagawa ang mga residente kundi mapaiyak na lamang at masdan habang ginigiba ang kanilang mga tirahan. Lala, tutol ang mahigit 100 pamilya sa proyektong Quezon City Central Business District na itatayo sa North at East Triangle ng lungsod. Illegal umano ang demolisyon dahil wala namang natatanggap na bagong notice of eviction ang mga residente. Una nang nailipat ang ilan sa mga residente sa tabi ng BIR Road ng NHA sa relokasyon sa Montalban. Pero dahil nga umano sa kawalang kabuhayan doon, ay napilitan silang bumalik dito.
Hindi naman po sila mapakiusapan eh. Hindi na nga kami lalaban eh. Wala na nga magawa yung mga tao. Bakit ganon? Wala silang awa. Ang daming pulis. Ilalabas lang naman yung mga gamit. Bakit sila ganyan? Hindi man lang sila naawa sa mga tao.
Ang dami-dami pang mga pulis. Ilang bahay ang nandyan nakatayo. Pero ginigiba nila. Ano po ba yung sinasabi ni Mar Roxas na walang demolisyon? Pero anong nangyayari? Bakit ngayon nagigiba yan?
Magandang umaga sa lahat po ng residente ng BIR.
Lala, kanina nakita natin may mga 2 hanggang 4 na kataong ang inaresto rito dahil nga sinubukan nilang pigilan yung mga otoridad. Pero sa kabuuan, masasabi naman natin na hindi naging masyadong magulo ito dahil napansin natin na walang masyadong militanteng grupo na sumusuporta sa mga residente rito. Kaya mas, kumbaga sa naging matagumpay ang pagpasok ng mga otoridad rito. Lala.
Dante, ngayon nakikita natin ay mapayapa na. Nasaan na ngayon ang mga residente? Sila ba'y sadya na talagang umalis sa lugar o nariyan pa rin?
Nandito pa rin, Lala, yung iba dahil yung iba kasi ay ngayon pa lang nagse-self-demolish. Yan nga yung naging problema ng iba dahil hinintay pa nilang pumasok itong demolition team bago nila ilabas yung kanilang mga gamit. Kaya ngayon patuloy pa rin nilang inilalabas yung kanilang mga gamit. Ang iba naman ay nandito sa gilid ng kalsada para bantayan yung mga gamit nilang nauna na nilang nailabas. Lala.
Kamusta ngayon ang daloy ng trapiko dyan? Para nakikita namin, sakop na yung buong kalsada sa bahaging yan ng BIR Road.
Kanina, Lala, maagang isinara, no, mga bandang alas 8 pa lang sarado na to. At sa ngayon ay unti-unti na rin binubuksan yung ilang bahagi. Yung isang lane na dadaanan na, hindi katulad kanina na isinarado nga yung north and southbound lane ng BIR Road at kanto ng NIA Road, Lala.
So ibig sabihin, bukas na ito sa mga motorista bagaman one lane passable lamang.
Nakakadaan na, Lala, kasi kanina ay sinarado ito dahil nga doon sa pangamba na magkaroon ng batuhan. Kung matatandaan mo, nung isang taon ay bukod sa nagkaroon ng batuhan ay may nagpaputok din ng baril at yan nga yung iniiwasan ng mga otoridad kaya nila isinara. Pero sa ngayon, unti-unti na nilang pinapayagang makapasok yung mga motorista dito, Lala.
May tansya ba ang pulisya maging ang demolition team kung hanggang anong oras sila mananatili riyan o hanggang anong oras matatapos ang demolisyon?
Sa tansya nila, Lala, sa ating pagtatanong kanina ay bago man ang halian, ito ay matatapos na. Medyo marami pa rin kasing kabahayan ang natitira rito. Sabi nila, nasa may 100 pamilya raw, kaya more or less nasa 50 houses pa ito, Lala.
Nabanggit mo may mga nagsiself-demolish eh. So yung nakikita natin ngayon sa ating live video, ayan, mga residente na ba yan? Kasi kanina sabi ni Mark, yung ibang demolition team ay nakasibilyan at hindi naka-hard hat.
Tama, Lala, actually hindi mo ma-distinguish agad kung sino yung residente talaga at saka demolition team dahil karamihan nga dito sa miyembro ng demolition team ay parang nakasibilyan lang. Siguro isa na rin niyang paraan para proteksyonan nila yung sarili nila dahil itong mga galit na galit na residente, pag nakita nila na otoridad yung pumapasok ay talagang nakikipaggirian sila.
Masasabi ba natin, Dante, na payapa na? Kumbaga ngayon sa atin nakikita ha, nagtutulungan ang mga residente maging yung demolition team sa pagtanggal ng mga yero dyan at bubong ng mga residente.
Yes, Lala, tama ka sa ating assessment ay payapa na ito at siguro nga lang mga 2 o 3 oras ay tuluyan na matatapos itong pagde-demolish.
Kanina may nabanggit ka na apat na naaresto. Kamusta naman ngayon? Meron bang mga napabalitang nasaktan o mga kabataan din na nadamay, Dante?
So far, Lala, wala pa tayong report na natanggap na may nasaktan. Pero yung unang naaresto na nakuna natin ng video, pansamantala muna silang idinitain dito sa sasakyan ng BJMP. Yan kasi yung mga sasakyan nila na may grills. Kaya nga sila talaga i-deploy dito para nga arestuhin yung mga magtatangkang manggulo o pumigil sa mga otoridad na magde-demolish.
Maraming salamat sa iyo, Dante Perello.